Ayusin mo pagtukod, pare.
Saan, por?
Yan, yan, yan.
Dito, dito.
Ayusin mo. Oo. Ayusin mo, maglagay. Ba't kaya ganyan yan?
Por, ano, tatapalan na yan, por, dito. Ayos.
Baka masira agad yan, ha?
Kasi, Ito, por, ayos na, lalagyan na itong ano, poste dito nga malaki. Por! Si Engineer!
Nasaan?
Ayun, oh!
Ayusin mo, John! Ayusin mo! Pagalitan tayo!
Aray, por! Masakit, por!
Baka pagalitan tayo!
Opo, ma'am. Nasa site na po ako, ma'am. Opo po, ma'am. Nasa site na po, nasa site na. Opo. Oh, sige po, sige po. Titingnan po yung mga gawa nila dito kung tama po. Sige po, sige po. Por, ika nga, bakit nagpakatukod yung mga yan?
Okay na, engineer. Ito na lang, oh.
Tibay niyan, por? Ha?
Ayos na.
Puro naman mga pakatukod yan. Ano tibay niyan?
Alam mo na, engineer, para pag isang hampas lang ng tubig, panibago na naman tayong project. 20 million na naman. 10 sa akin.
10 sa akin?
10 sa akin. Okay na, engineer. Okay ba sa'yo?
Sige, sige, okay na yan. Okay na sa akin yan, siyempre. Ikaw naman, ikaw yung foreman ko, katiwala dito, siyempre, natural. Okay sa akin yun. 10 mil, basta 10 million sa'yo, 10 million sa akin.
Oo.
Okay yun.
Okay yan.
Sige.
Ang gagawin natin.
Alam na, ha?
Alam na.